Hasol na alang sa magtiayong negosyante nga matulog sa ilang pwesto sa palengke sa Gensan. Bisan pa man nga aduna sila'y panimalay nga kaulian tungod buot nilang mabantayan ang ilang tindahan batok sa mga gapangawat. Sumala pa ni Girly Dato, nakawatan na sila og duha ka cellphone ug lakip ang ilang tapad nga tindahan giransak sab.
Duha ka cellphone ang nawala sa mua atong ano lang last month. Na muna dili na mi magsalig gud diri magbiya-biya kay wala, lisod na kaayo. Muna muna gani mo sa ginhawag paningkamot niya kawaton lang imong kuan pinaningkamutan. Bago lang ganito giransak dira sa among kuan unahan ni kaning diri sa kuan giran gipangkuha ang mga baligya, mga jacket, mga pantalon. Una nga mut naglibo gani og ganong mas makuan man ta naman tayo nagabantay diri, grobing sila diri, pero ambot lang anong malutsan lang pud sila sa mga kawatan. Mura po siguro gabantay sa mga kuan diri ah, gwardiya.
Mawala nung mga paninda, mga timbangan, ana. Kay kami manggod kada gabi, kauli mi. Wala mi nagatulog diri, ma'am. Say, mabot na sila, nangawala ng mga timbangan nila, mga baligya na. Wala po mi kabalo kung kinsa pud ang kapanguha.
Alang sab sa negosyanteng si Amina Saidal, nag-igmat sila kanunay sa pagpamaligya sa merkado tungod ang mga kawatan nagapaniid kung unsay ilang makuha nga butang nga ilahang mapuslan.
Ang permanente nga makawatan diri ning mga kuan, mga baligya nga takluban lang og sako, trapal og talagsa napoy ng mga cellphone. Mag-agi diri sa amo ang kuan nya magtan-aw-tan-aw sa nagatulog kung naa ba sila mapudyot.
Bisan pa man nga may duha ka C S U nga nagabantay sa palengke, dili sumala pa nila malukop og bantay ang kadakuon sa lugar.
Ah, ginarobing namo every two hours. Ah, galibot mi sa palengke. Ginabantayan namo ng mga kawatan. Sa di pud namo makuan, alternate mo namong trabaho. Ang among karelibo pag ugma, pagbuntag, panggabi. Duha lang man mi nga kuan sa issue. Kay dako daaning palengke. Di pud nato mas bantayan basig kita po ginabantayan sa kawatan.
Panawagan na lamang sa mga vendor sa tigdumala sa palengke, ingon man sa L G U nga dugangan ang C S U nga mobantay sa lugar ug pabutngan og dugang suga ang mga ngitngit nga bahin sa public market.
Kung hangyo lang unta nga rubing-rubingon pud nila ang tibok palengke kay ang diri gud nga area sa mua, diri lang ang hayag kana dira sa unahan, kuan na kanang ngitngit na, wala na yung mga suga ba, wala yung mga suga gud sa isiga pwesto. Mo gani dapat ani sa pikas diri na suga anang mga kuan kay ang kawatan mataha man gud kung hayag.
Kanang ano ba, ma'am, nga di nila usabon. Mangikamot lang gud sila mayo nga parehas namo, sama namo, ginabuhi namo ang mga anak sa dili dautan.
In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.